Paano daw kung yung mga charges against Sara Duterte ay totoo? Siguro wala nang ganong katanungan. Kasi nakikita na po ng sambayanan, nakikita na po ng mga kababayan natin na totoo lahat yan. Kaya nga gumawa ng paraan, nagkunwari sa una, nalalaban, na haharapin ang impeachment trial, na kuno ay gusto ng bloodbath. Pero tignan nyo naman ang nangyari. Ah. Siguro nag-click sa, sa utak na itong si Duterte at yung mga alipores nga ni Duterte na merong, uh, merong utang na loob. Yung napakaraming or twelve na, na mahistrado sa Supreme Court. May utang na loob kay Digong. At sa puntong yan, nakaisip ng paraan. O, edi ilaban natin ito sa Korte Suprema. Yan po ang nangyari. Pero, kung, kung makita nyo naman, ano ho, nagsasalita na lahat. Yung mga dating mahistrado, yung mga dating chief justices nagsalita na rin na hindi tama ang desisyon ng Korte Suprema, na ang desisyon nila ay pwede pang baliktarin. At sana nga ay pag-isipang mabuti. Dahil, sabi nga ni former Senator Antonio Trillanes, kung merong uh, crisis or constitutional crisis na mangyayari, ito ay dahil sa Supreme Court at hindi dahil sa Senado. Hmm. Ito naman po, isa sa mga framer ng, ng nineteen eighty-seven Constitution, nagsalita na rin na dapat ay i-consider and should rethink its decision. I mean, etong Supreme Court. Because the whole purpose of impeachment is to protect the people from betrayals of public trust and graft and corruption and so on. So paano nga kung totoo lahat ito? Kasi yung mga senators na pinoprotektahan si Sara Duterte, yung mga senators na um, hindi pabor na ituloy ang impeachment trial, kitang-kita niyo naman. Sila po, sila po yung mga taong may utang na loob sa mga Duterte. Sila po yung mga taong obvious na una pa lang ay kailangang protektahan si Sara Duterte. Ang saklap, no? Ang saklap. Pero nakikita at nangyayari ito ngayon. Nakikita at nangyayari ngayon na naandyan at may power pa rin etong mga Duterte. Power uh, nung mga inappoint ni Digong. So ano, aantayin natin? Or gagawa ba? May gagawa ba ng hakbang para yung mga nagtanaw ng utang na loob na yan ay panagutin din sa ating mga kababayan at sa ating Constitution? Abay, dapat lang.